Eto na nga mga chong, marami tayong basketball updates. Coach Tim Cone agree na paikliin ang PBA season para magkaroon ng more preparation sa Gilas Pilipinas. Barangay Ginebra nagsisimula ng gumalaw, merong nilulutong trade. Ngayon nga natapos na ang kampanya ng Gilas Pilipinas, ay balik na sa Barangay Ginebra ang focus ni Coach Tim Cone, kung saan nagsisimula na nga silang gumalaw. Netong nakaraan lang, una sa mga naging galaw ng Barangay Ginebra ay ang pagkuha kay Johnny Abarrientos para maging parte ng coaching staff ni Coach Tim Cone sa Barangay Ginebra. Diyan pa lang, malaki na ang magiging epekto niyan para sa Barangay Ginebra, lalong-lalo na kay RJ Abarrientos. Dahil yan nga yung kanyang tito at mas magagabayan nga siya ngayon sa Barangay Ginebra. Pero hindi pa nga dyan nagtatapos yung galaw ng Barangay Ginebra. Dahil ayon sa ating mga trusted source, merong nilulutong trade ang Barangay Ginebra para sa kanilang preparation sa paparating na panibagong season ng PBA. Hindi pa nga pinapangalanan kung sino yung target na player ng Ginebra. Pero malamang sa malamang, isang big man yung target nila na makuha. Dahil yan nga yung kanilang problema kung bakit palagi silang kinakapos sa finals at last conference lang ay sa semi sila bumagsak. Wala na ngang iba pang inaasahang big man ang Barangay Ginebra kundi si Japeth Aguilar. At simula nga nang mawala si Christian Standhardinger ay hindi na muli pang nakakuha ng kampyonato ang Barangay Ginebra. Kaya naman gagalaw na ang Ginebra para kumuha ng isang big man. As of now, binibigyan pa ni Coach Tim ng panahon ang kanyang players para magbakasyon. Pero once nga na magsimula yung kanilang full team practice, ay doon na nga i-anunsyo kung sino yung kanilang gagawing trade asset para makakuha ng isang bagong big man na maaasahan sa loob ng painted area. Wala pang linaw kung sino yung gagawing trade asset ng Ginebra, pero kung titingnan mo yung kanilang kasalukuyang lineup, ay marami nga silang pupwedeng gawing trade asset. Ayon pa nga sa parehong source, ay ang original plan nga raw sana ng Barangay Ginebra ay gawing trade asset si Jamie Malonzo. Pero nabulilyaso nga yung plano na yan ng Barangay Ginebra. Matapos silang unahan ni Jamie, hindi nga ito pumirma ng extension at mas piniling pumirma sa Japan B-League. Kaya naman, nagkaroon ng konting delay yung planong trade ng Ginebra dahil nawala nga si Jamie na number 1 trade asset sana nila para makakuha ng isang solid big man. Pero marami pa nga po pwedeng gawing trade asset ang Ginebra, gaya na lang na itong si Maverick Ahanmisi, Jeremiah Gray at iba pa. Mabibigat pa nga rin na pangalan yan, kaya malaki yung chance na matutuloy yung trade ng Ginebra para makakuha ng isang solid big man. Hindi pa nga pinapangalanan kung sino yung big man na target ng Ginebra, pero base sa kanilang mga planong gawing trade asset ay paniguradong hindi yan basta-bastang big man. Handa nga ang Ginebra na magpakawala ng bigating players para masecure ang future ng kanilang kupunan at masolusyonan ang kanilang malaking problema. Ayon pa rin sa parehong source, ay expect nga raw na sa mga susunod na araw o linggo ay i-execute na ng Ginebra ang trade na yan. At yan ang aabangan natin sa mga susunod na araw. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo na meron ng niluluto ang Ginebra pagdating sa trade? I-comment mo lang dyan sa ibaba. Dumako naman tayo dito sa kabilang balita. Coach Tim Cone agree na paikliin ang PBA season para magkaroon ng more preparation sa Gilas Pilipinas. Isa sa mga naging problema ni Coach Tim para sa ating national team netong FIBA Asia ay yung kanilang napakaikling preparation. 2 weeks nga lang daw yung kanilang nagawa simula nang makumpleto yung kanyang mga players sa ating national team dahil inantay pa nila sila June Mar Fajardo, CJ Perez, Calvin Oftana na naglaro sa PBA Finals. At kung si Coach Tim Cone nga raw ang tatanungin, ay mas gusto nitong paikliin ang PBA season para magkaroon ng more preparation sa Gilas Pilipinas. Pero wala nga daw yan sa kanyang kontrol. Kaya naman, limitado lang daw talaga yung kanilang nagiging preparation at yan nga daw yung dahilan kung bakit limited players lang yung kanyang gusto sa Gilas dahil kulang na kulang talaga yung kanilang paghahanda. Para sa akin mga chong, okay naman ang Gilas Pilipinas. Talagang ang problema lang ay yung kanilang limitadong preparation. Sakali nga na mas naging handa ang ating national team at mas nagkaroon sila ng sapat na preparation, ay malamang sa malamang iba yung naging resulta ng FIBA Asia.
Sana lang talaga ay mag-give way na ang PBA sa mga paparating na FIBA tournament para mas makapaghanda ng mas mahabang panahon ang Gilas Pilipinas. Dahil preparation talaga ang kailangan para talunin yung mga bigating koponan. Kaya mga chong, ano ang masasabi nyo ngayong agree si Coach Tim na paikliin ang PBA season? Ano rin yung masasabi nyo na mayroong nilulutong trade ang Barangay Ginebra? I-comment mo lang dyan sa ibaba.